Alam mong sinaktan niya ang sarili niya sa pamamagitan ng kasinungalingan. Sinubukan niyang itago, sinubukan niyang itanggi, ngunit hindi niya kailanman naitago ng tuluyan. Napansin mo ito sa mga detalye, sa paraan ng pag-iwas niya sa paksa, sa mga mata niyang nagtataksil sa sinasabi ng kanyang bibig. Nagkontra siya sa buong panahon. Sinabi niyang hindi siya nasasaktan, ngunit hindi siya kailanman nakalayo ng tunay. Ngayon, inilagay ng tadhana kayong muli sa harapan ng isa't isa. Nararamdaman mo ito sa hangin. Nararamdaman mong sa pagkakataong ito, hindi na siya makakatakas. Ang muling pagkikita ay magbubunyag ng lahat, ang mga nakulong sa lalamunan, ang mga nalunok dahil sa pride, ang mga nasupil dahil sa takot. Titingin siya sa iyo at mararamdaman ang bigat ng bawat maling desisyon, ng bawat salitang hindi nasabi, ng bawat pagkakataong nagkunwari siyang hindi siya nagmamalasakit. Wala kang kailangang sabihin. Ang katahimikan sa pagitan niyo ay magsasabi ng higit pa sa anumang paliwanag. Doon, sa sandaling iyon, marirealize niya na hindi na siya pwedeng magtanggi. Sinubukan niyang magpatuloy, ngunit may laging umahon pabalik. Akala niya kayang tanggalin ka, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang hindi ito posible. At kapag nangyari ang sandaling iyon, alam mong alin para sa'yo. Makikita mo sa kanyang mga mata ang lahat ng hindi niya kailanman nagkaroon ng lakas ng loob upang aminin. Sa pagkakataong ito, hindi maiiwasan ang katotohanan. Kapag nangyari ang sandaling iyon, hindi mo na kailangang magtanong. Hindi mo na kailangang maghanap ng mga sagot dahil andyan ang mga ito, hayag sa paraan ng kanyang pagtitig sa iyo, sa kung paano tumutugon ang kanyang katawan sa iyong presensya. Mag-iba ang kanyang paghinga. Magva-vacillate ang kanyang tingin. Ang katahimikan ay magiging mabigat. Dahil, sa unang pagkakataon, hindi na siya makakapagkunwaring walang halaga ang lahat ng ito. Sinubukan niyang magpatuloy, sinubukan niyang kumbinsihin ang sarili na mas mabuti na ganito. Gumawa siya ng lahat upang maniwala na ang distansya ay magpapawala sa nararamdaman niya, na ang mga bagong rutina, bagong tao, at bagong daan ay maaaring pumalit sa mga naranasan nila. Pero ang katotohanan ay may malupit na paraan ng paglitaw kapag hindi mo inaasahan. At ngayon, ang lahat ng kanyang itinago sa loob ay malapit ng sumabog. Mapapansin mo sa paraan ng kanyang pag-aalangan bago siya magsalita. Sa tono ng kanyang boses na mas mababa, mas walang katiyakan. Sa titig na umiwas, dahil ang pagtitig sa iyo ay nangangahulugan ng pagtanggap sa lahat ng mga itinanggi. Maaari niyang subukang sundin ang script na inensayo niya sa kanyang isip, yung pagsasalita na, mas mabuti na ganito, na, ang mga bagay ay nangyayari sa isang dahilan. Pero makikita mo ang higit pa sa mga salita.
Palagi mo itong nakikita. Maaari niyang sabihin na siya ay umuusad na, na siya ay okay. Pero ang katotohanan ay akan doon, naroroon sa bawat detalye na hindi niya makontrol. Sa paraan ng bahagyang panginginig ng kanyang mga kamay, sa nakatagong pagkabahala, sa paghinga na nawawala sa kalagitnaan ng pangungusap. Dahil ang presensya ng isang tao na may epekto sa atin ay ganoon. Gumuguho ito ng mga hadlang, nagtutuklas ng kahinaan, winawasak ang mga katiyakan na itinayo sa mga kasinungalingan. At kapag ang katahimikan ay bumalot, kapag hindi na siya alam kung ano ang sasabihin, maiintindihan mo. Malalaman mong hindi ito lamang tungkol sa mga sinabi o sa mga ginawa. Ito ay tungkol sa mga naiwan, sa mga hindi kailanman umalis. Mararamdaman mo sa hangin ang internal na laban na kanyang hinaharap. Ang pangangailangan na mapanatili ang kontrol laban sa pagnanais na magpasakop. Ang takot na muling maranasan lahat laban sa tukso na huwag magpigil. Susubukan niyang sukatin ang mga salita, pero sa pagkakataong ito, ang kanyang katawan ang magiging tagapagsalita. Ang titig, ang tono ng boses, ang mga galaw. Ang katotohanan ay nandoon, nakabukas. Makikita mo sa kanyang mga mata na nagtatanong siya, at kung na nagdududa siya kung talagang iyon ang tamang desisyon. Na sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na kalimutan, ikaw ay nandoon pa rin, kasing presko ng dati. At ang tanong na naiwan ay, ano ang nais mong gawin sa bagay na ito? Dahil ngayon, wala nang kontrol sa kanyang kamay. Hindi na ito tungkol sa kung ano ang nais niyang itago. Tungkol ito sa kung ano ang papayagan mong lumabas. Nais mo bang bigyan ng espasyo ang katotohanang ito o lumayo at magpatuloy ng hindi lumilingon? Maaaring inalintana niya na mayroon siyang kapangyarihan sa desisyon noon. Pero ngayon, ikaw na ang nagdidikta sa takbo ng kwentong ito. Napapansin mo ba ang bigat nito? Napapansin mo ba na, sa pagkakataong ito, siya ang hindi sigurado, habang ikaw ay sa wakas ay maliwanag na nakikita ang lahat? Mararamdaman niya ang pag-aalangan na ito. Mapapansin niyang ikaw na ang hindi nag-aabang ng sagot, kundi siya ang nangangailangan ng isa. At sa sandaling iyon, ang katotohanan ay darating na parang isang malakas na suntok. Maaaring humingi siya ng tawad, maaaring subukan niyang ipaliwanag, maaaring aminin ang mga bagay na hindi niya kailanman nahayang tanggapin. Pero wala sa mga iyon ang makapagbabago sa mga nangyari na. Ang tanong ngayon ay hindi kung ano ang nararamdaman niya. Ito ay kung gusto mo pang hawakan ang mga bagay na ito. Kung gusto mo pang dalhin ang istoryang ito. Kung ang muling pagkikita na ito ay isang wakas o isang bagong pagkakataon para sa isang bagay na hindi kailanman natapos sa tunay na diwa. At kapag dumating ang sandaling iyon, kapag siya ay sa wakas ay umamin sa kung ano ang palagi niyang alam, magkakaroon ka ng sagot.
Alam mo na kung ano ang dapat gawin. Dahil, sa huli, laging may paraan ang katotohanan para magpakita. At ngayon, wala na siyang masisilungan. Nandyan siya, sa iyong harapan, at wala nang masisilungan. Nagbago ang laro, at ngayon siya ang nararamdamang nakakulong, pinapahirapan ng bigat ng lahat ng sinubukan niyang itago. Pero hindi ka nakakaramdam ng awa. Ni galit. Nakaramdam ka ng malalim na katahimikan sa loob mo, na parang alam mo na darating ang sandaling ito, ngunit hindi mo na kailangan pa ito upang magpatuloy. Pinagmamasdan ka niya, umaasang may reaksyon. Isang senyales na mayroon pa siyang kapangyarihan sa iyo, na maaari niyang bigyang diin ang takbo ng usapan, na maaari niyang kontrolin ang kanyang nararamdaman. Pero nawala na ang kontrol sa kanyang mga kamay sa sandaling nagtagpo ang inyong mga mata. Sa sandaling naging malinaw na palagi niyang alam ang katotohanan, ngunit pinili niyang tumakas mula rito. At ngayon? Ano ang sasabihin niya? Marahil ay susubukan niyang bawasan ang bigat ng nakaraan sa pamamagitan ng mga salitang inensayo. Susubukan niyang bigyang katwiran ang nangyari, tila ang isang paliwanag ay makapagbubura sa lahat. Marahil ay magpapanggap siyang wala nang nagbago, na maaari kayong magpatuloy mula doon, na tila ang mga buwan, marahil taon, ng katahimikan ay walang kahulugan. Ngunit hindi ito ganoon kasimple. At alam niya yon. Pinipilit niyang ngumiti, isang panggagaya. Ngunit napapansin mo ang tensyon sa kanyang mga kalamnan, ang paraan ng kanyang mga kamay na hindi mapakali, tila sinusubukang hanapin kung saan siya maaaring sumandal. Napapansin mo ang pag-alon sa kanyang tinig, ang munting segundong iyon bago siya magbitaw ng salita, na tila nagdedesisyon kung anong bersyon ng kwento ang dapat niyang sabihin. Ngunit sa kaibuturan, wala nang ibang bersyon. Nariyan lamang ang katotohanan na, ngayon, hindi na niya maitatanggi. At ikaw? Hahayaan mo bang maging madali para sa kanya? Magpapanggap ka bang hindi mo napapansin ang bawat detalye? O iiwan mo siyang maramdaman ang bigat ng kanyang pinili? Bumuntong hininga siya ng maikli, tumingin sa gilid at saka muling humarap sa iyo. Ang katahimikan ay di masayangan para sa kanya. Ngunit para sa iyo, hindi. Nasanay ka na sa kawalan, natutunan mong makisama sa mga katanungang walang sagot, naintindihan mong ang katotohanan ay hindi umaasa sa kung ano ang nais niyang aminin. Nakausad ka na sa maraming paraan, kahit na hindi mo alam kung darating ang ganitong pagkakataon. At ngayon na nandito ka, napapansin mong hindi mo na siya kailangan gaya ng naisip mo. Alam niya. At ang kanyang kawalang katiyakan ay lumalaki sa bawat segundo. Dahil siya na ngayon ang may gusto sa isang bagay na marahil ay hindi na niya maaaring makuha. Maaari niyang sabihin na namiss ka niya. Maaaring aminin na iniisip ka niya ng mas madalas kaysa sa nais niya. Maaari pang mangako na sinubukan niyang magpatuloy, ngunit wala nang katulad ng kung anong meron kayo. Ngunit may pagbabago ba ito? Dahil lumipas na ang panahon. Ang oras na ginugol niya upang maunawaan ang kung ano ang lagi nang naroroon. At ngayon, hindi ka na katulad ng dati.
Napapansin niya. Ramdam ang pagbabago sa iyong enerhiya, sa iyong postura, sa paraan na hindi ka natitinag gaya ng dati. Marahil inaasahan niya na nariyan ka pa rin, umaasa para dito. Ngunit hindi na. At dito na ang lahat ay nag-iba. Ang pagdadalamhati na dati ay nasa iyo, ngayon ay nasa mga mata niya. Ang takot na mawala na isang beses ay bumigat sa iyong dibdib, ngayon ay umuukit sa kanyang lalamunan. Ang kawalang katiyakan na nagdulot sa iyo ng insomnia sa mga nakaraang araw, ngayon ay siya na ang dapat harapin. At siya ay nakakaramdam. Diyos, gaano siya nakaramdam? Sapagkat ang katotohanan ay laging dumarating. At, para sa kanya, dumating na masyadong huli. Napagtanto niyang nawala ang kontrol. Ang katiyakan na dati ay dala niya, ang tiyak na maaari siyang bumalik kapag nais niya, ngayon ay wala na. Ang kanyang tingin ay nagbabalik. Ang kanyang paghinga ay bumibilis. Ang kanyang katawan ay nagsasalita bago pa man makapag-react ang kanyang bibig. At andyan ka, matatag, nakamasid. Na hindi na kailangang magsalita. Sinusubukan niyang makahanap ng paraan palabas. Baka pilitin niyang magkaroon ng isang pangkaraniwang usapan, subukang gawing isang hindi inaasahang pagkikita. Baka magtapon siya ng isang tanong na parang wala siyang pakialam sa nakaraan. Pero hindi pwedeng baliwalain. Ang bigat ng lahat ay naroon. Sa pagitan niyo, ang katahimikan ay nagsasabi ng higit kaysa sa anumang salita na maaari niyang hanapin. Lumipas na ang panahon. At nararamdaman niya ito ngayon. Nararamdaman niya dahil napagtanto niyang habang siya ay abala sa pagtanggi, ikaw ay umusad. Hindi mahalaga kung gaano ito kasakit noon, hindi mahalaga kung ilang beses ka naghintay para sa sandaling ito. Ngayon na nangyayari ito, napagtanto mong hindi mo na kailangan ito. Pero kailangan niya. At ang pagdadalamhati na ito ay naroon sa bawat detalye. Sa paraan na bahagyang nanginginig ang kanyang mga daliri. Sa paraan ng pagkagat niya sa kanyang labi bago magsalita. Sa tingin na hinahanap ang iyo na tila nais makahanap ng kahit anong patunay na may puwang pa para sa kanya. Pero meron kaya? Ang katahimikan ay humihila at nararamdaman niyang kailangan punan ang puwang na ito. Dahil para sa kanya, hindi ito matitiis. Kaya't sa wakas, lumabas ang mga salita. Baka sabihin niyang namiss ka niya. Baka aminin niyang naisip ka niya ng mas maraming beses kaysa sa gusto niyang kilalanin. Baka subukan niyang ibalik ang anuman mula sa nakaraan, isang tiyak na alaala na maaaring magpabuwal sa distansya na ito. Pero wala nang paraan upang bumalik. Napansin mong ang bawat salita niya ay isang salamin ng mga nakuha niya sa buhay. Pero napansin mo rin na wala ka nang nararamdaman na katulad ng dati. At napansin din niya ito. Nag-aalinlangan siya. Naghahanap ng sagot sa iyong tingin. Marahil ay isang bakas ng pag-asa, isang bagay na magsasabi sa kanya na mayroon pa siyang oras para ayusin ang mga nasira. Pero mayroon nga ba?
Sapagkat ngayon, ikaw na ang may desisyon. Hindi ito tungkol sa nararamdaman niya. Hindi ito tungkol sa nais niya ngayon. Hindi ito tungkol sa kanyang mga pagdududa, ang kanyang pagsisisi, ang kanyang takot na nawalay na siya magpakailanman. Tungkol ito sa iyo. Tungkol sa kung ano ang gusto mo. Tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo habang nasa harap mo siya, na sobrang iba na kumpara sa dati. Nilunok niya ang kanyang laway. At pagkatapos, sa isang panggigiit, marahil ay isusumpong na niya ang lahat. Marahil ay sa wakas ay sasabihin niya ang dapat sanang sinabi niya noon pa man. Na minahal ka niya. Na sinubukan niyang kalimutan pero hindi niya nagawa. Na nalaman niyang huli na ang lahat na ikaw ang lahat ng hinahanap niya. Pero ngayon, mahalaga pa ba ito sa'yo? Naramdaman mo ang sakit ng pagkawala. Naranasan mo ang bawat segundo ng kawalang katiyakan, ng kalituhan, ng kawalang saysay na iniwan ng kanyang mga pagpili. Muling bumangon ka. Bumisita ka sa iyong lakas sa kawalan ng mga sagot. At ngayon na mayroon na siya, gusto mo pa bang marinig ang mga ito? Napansin mong hindi ka na ang taong minsang naghintay para dito. At napansin din niya ito. Hindi siya nag-expect na ganito ang mangyayari. Na magiging sobrang mahina siya. Na siya ang mawawalan ng batayan. Na ikaw ang magkakaroon ng kontrol. At ito ang pinakamalaking pagkagulat sa lahat. Sapagkat ngayon, hindi na mahalaga kung ano ang gusto niya. Mahalaga kung ano ang gustuin. Nasa harap mo siya, nakatayo, naghihintay ng anumang reaksyon. Pero ang katahimikan na noon ay nagpahirap sa iyo ay ngayon ang iyong pinakamalaking lakas. Wala ka nang nararamdamang pangangailangan ng mga sagot. Hindi mo na kinakailangan pang marinig ang mga paliwanag. Nandoon ka hindi para patunayan ang kanyang pagsisisi o upang maging kaaliwan para sa kung ano ang sa wakas ay kanyang nauunawaan. At napansin din niya ito. Napapansin mong unti-unting lumalaki ang hindi komportable sa loob niya dahil sa kauna-unahang pagkakataon, hindi siya sigurado kung ano ang dapat gawin. Palagi niyang inisip na mayroon pa siyang oras, na maaari siyang bumalik sa anumang oras, na, sa isang paraan, nandyan ka pa rin, naghihintay. Pero ngayon, ang bigat ng realidad ay bumagsak sa kanya ng todo. Ang takot niya ay hindi tungkol sa nararamdaman niya para sa iyo. Ang takot niya ay malaman na ang damdaming ito ay maaaring dumating na masyadong huli. Sinusubukan niyang hawakan ang iyong tingin, hinahanap ang anumang senyales na mayroon pang puwang para sa kanya. Pero ang natagpuan niya ay isang bagay na hindi niya inaasahan, kawalang pakialam. Hindi ang malamig na kawalang pakialam mula sa isang taong hindi kailanman nakaramdam ng anuman. Kundi ang kawalang pakialam ng isang taong nakaramdam na ng lahat, naranasan ang lahat ng sakit, at, sa wakas, nakapagpalaya na. Ito ang mas nakakatakot kaysa sa anumang katahimikan.
Inaasahan niyang makakita ng kahit ano, galit, sakit, pangungulila, damdamin, anumang bagay na magbibigay sa kanya ng kasiguraduhan na mayroong higit pang dapat iligtas. Pero sa halip, natagpuan niya ang isang kapayapaan na unti-unting sumisira sa kanya mula sa loob. At sa kalaunan, napansin mo. Napansin mong ang lahat ng dati nang bumuhugot sa iyo ngayon ay wala nang kapangyarihan sa iyo. Napansin mong ang sakit na kasama mo ng napakatagal ay hindi na direktang bumibigat. Napansin mong ang akala mong kailangan mo upang magpatuloy sa katotohanan ay hindi kailanman kinakailangan. Dahil patuloy ka na. At ngayon, siya ang kailangang makisama sa kawalan ng isang bagay na inisip niyang palaging naroroon. Maaaring subukan niyang sabihin ang iba pang bagay. Maaaring pilitin niyang humanap ng paraan upang manatili. Pero sa kaloob-looban, alam niya. At alam mo rin. Hindi mo kailangan magbigay ng sagot. Hindi mo kailangang patunayan ang kanyang pagsisisi, ni maging tao na nagbibigay ng aliw sa sakit na siya mismo ang lumikha. Ang katahimikan ay nagsasalita para sa sarili nito. Ibinaba niya ang kanyang tingin ng isang sandali, at napansin mo ang eksaktong sandali kung kailan niya naunawaan. Naiintindihan niyang nawala ka na sa kanya. Hindi dahil kinamumuhian mo siya. Hindi dahil gusto mo ng paghihiganti. Kundi dahil, sa simpleng katotohanan, hindi ka na kailangang panatilihin siya sa iyong kwento. At ito ang pinakadetalyadong pamamaalam na maaring mangyari. Nararamdam niya ang epekto nito. Makikita mo sa mga mata niya ang eksaktong sandali kung kailan siya nagigising sa katotohanan. At, sa kaibuturan, alam mo, naging mapagbigay ang tadhana. Binigyan ka nito ng pagkakataong makita ng malinaw, upang maunawaan na ang iyong kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa anumang muling pagkikita, anumang paliwanag, anumang pagsisikap na iligtas ang wala nang umiiral. Kailangan niyang harapin ito ngayon. Ikaw, hindi mo na kailangan. Kaya, huminga ka ng malalim. Isang huling sulyap. At umiwas. Dahil ang kwentong minsang naging iyo at sa kanya ay natapos na. Ngayon, gusto kong malaman mula sa iyo, kung ikaw ang nasa kanyang kalagayan, ano ang gagawin mo? Bibigyan mo ba ng bagong pagkakataon o magpapatuloy ka ng hindi lumilingon sa nakaraan? Magkomento dito sa ibaba, gustong-gusto kong malaman ang iyong opinyon. At kung may kabuluhan ang mensaheng ito para sa iyo, i-like mo ito upang mas marami pang tao ang makakatanggap ng ganitong pagninilay. At syempre, mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang mensahe na tulad nito. Dahil, sa huli, laging inaayos ng buhay ang lahat sa nararapat na lugar.